Wala naman kasing ano eh. Naubusan ako ng storage lagi. Walang tawag doon. Hindi, ano to eh. Pang sa kwarto to eh. Ito pwede to. Pero parang ang baba naman kasi. Ito pang T V, pang T V kasi to eh, no?
Opo.
Hindi pe pwede kasi yan. Ito, ma, mga gan-, hindi, parang ganito, mga ganito ang na, pero medyo parang mataas siya, parang ganito.
Ganun din po yan, mga T V rack.
Kataas. Kaso, wala pa, pang dining. Ito lang talaga ang meron. Ito, oh, yung puti na. Ito, ito lang ang pepede. Ito. six thousand five hundred. May stock kayong ganito? Oo, isa lang yan.
Tinitingnan naman po namin kung meron pa po siya.
Ah, okay, sige. Kung bumalik ako, halimbawa, next day or the next day again, pwede, pwede pa na mag-order ng ganyan, balikan?
Meron pa ito, ma'am, stock? Meron pa siyang stock? Oo. Wala. Ay, wala na daw po pala.
Ay.
Saan yun? Sa...
Ah.
Tingnan na lang po natin pagbalik nito kung andyan pa.
Okay. Ito rin, oh, maganda rin to. Ito kasi meron siyang, ano, meron siyang closet, yung may drawer pa. Ito. Tapos five thousand eighty-seven. Ito naman kasi maliit to. Hindi to, hindi to dun sa ano, console. Ganito lang yung mga style ng pepede doon na ilagay. Ganito kahaba rin, pwede rin. Yan, ito. Mababa naman to, sobra. Kailangan may pagpatungan to, mababa ito. Yun lang talaga. Ito tsaka yun, yung isang yun may brown. Ito ang pwede. At itong may brown ang pwede. Pwede rin ito. Yung nandito. Ito rin, maganda rin to, oh. Varnish siya, varnish siya, na, na barnisan. May stock din kayo niyan?
Yan po, lahat po sila naka-display na. Yan na lang po siya. Yan na lang po. Dalawa na lang sila.
Ang hirap maghanap. <laughs> Ang hirap maghanap nang galing na kami doon sa dulong-dulo. Puro mga walang stock talaga.
Wala na, flower na to dito. Tsaka ano na to eh. Pang dining na. Pang yayamanin. Oy, kayong dalawa. Ang ginagawa nyo dyan.